Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang uh, umaga ng Sabado sa iyo, kaibigan, at uh, kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay patuloy pa rin tayo sa pag-aaral sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Korinto, at ang ating uh, pag-aaralan ngayon ay patungkol sa immoralidad. Uh, titignan natin kung ano ang paalala patungkol sa usaping ito at papaano ito ay uh, nagiging angkop rin sa ating kapanahunan. Ano ba ang aral na ating makukuha dito sa ating tutunghayan sa umagang ito patungkol sa immorality? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito ay dudulog kami sa inyong uh, banal na salita tulad po ng aming kahilingan. Sa maraming kapamaraanan kami po ay inyong pagpalain ng karunungan at higit sa lahat, pagpapalang spiritual. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Gaya ng nabanggit ko sa ating panimula, immorality ang ating tema. At kung hawak mo, kaibigan, ng iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Korinto. Tayo ay nasa first uh, letter pa rin, ano? Nasa kabanata lima tayo at pag-aaralan natin ang mga talata isa hanggang talata lima. First Corinthians chapter five verses one to five. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata dalawa.
At ganito ang ating mababasa. Titingnan natin kung ano ang aral na ating makukuha sapagkat maaaring ito ay uh, paglalarawan rin ano, sa ating mga kapatid sa pananampalataya sa loob ng iglesia mismo. First Corinthians chapter five, ganito ang ating mababasa sa talata dalawa. Sabi rito, at sa kabila ng pangyayaring ito, nagawa pa ninyong magyabang. Dapat sana ay naghihinagpis kayo at pinalayas na ninyo sa inyong grupo ang gumagawa nito. Uh, alam mo kasi kaibigan, ang konteksto nito ay makikita natin dun sa talata isa, no? Uh, meron kasing uh, isang uh, lalaki who committed uh, immorality with this, uh, ika nga, eh, with this uh, father's wife. Yun yung uh, usapin dito, eh, no? At uh, tutunghayan natin kung ano ang uh, pagwiwika ni Pablo na angkop sa atin. Kung halimbawa naman ito ay uh, nangyayari sa loob ng iglesia na nakarating na sa kaalaman ng mga namumuno. Ito yung ating uh, tutunghayan, immorality inside the local church. Alam mo kaibigan, dito nagpakita ng arrogance yung mga pinuno. Maaring yung uh, bahagi ng iglesia, no? Not only the leaders in the church, no? Uh, the arrogance of uh, some believers arose from their uh, perception, sa kanilang pagkakaunawa, ano, na they were free of normal moral limitation. Parang uh, ganito yan, eh, no? Sa madaling salita, no? Eh, tao lang, yan. Ganoon yung kanilang katwiran. At alam mo, kaibigan, nangyayari yan sa atin, ano? Minsan yung uh, katwiran ng iba nating kapwa, eh, tao lang ako na nakakagawa ng uh, kasalanan. Para sinasabi niya, hindi mo ako masisisi. Tao lang ako, limited ako. Totoo naman yun. Meron tayong mga limitations. Ngunit, isa lamang ang ibig sabihin niyan. Uh, meron naman tayong batayan upang tayo ay mamuhay ng maayos sa harap ng Diyos. At hindi natin pwedeng gamitin excuse ang ating limitations. Tumalima na lang tayo sa utos ng Diyos. Ano? Uh, na, naroon nga sa Ten Commandments yun, eh, which is a permanent command. Ano? Nasa Ten Commandments yun, thou shalt not commit adultery. Eh dito, uh, immorality. Adultery is uh, one kind of uh, immorality. Sa kanilang pananaw, sila ay ligtas sa mga maituturing na moral limitations. Kaya siguro tama yung kapahayagan o yung pakahulugan na ng iba na tao lang. Alam mo kaibigan, madalas nating naririnig yan, ano? Yes, we are limited, but kung gagamitin natin ang kapamaraanan ng Diyos sa ating mga limitations, makakaiwas tayo sa kasalanan. At dito, talagang uh, hinayaan nila, eh, nag, uh, kumbaga sa ano, eh, eh, deadma. Yan, yung mga leaders. At alam mo kaibigan, nangyayari din yan sa iglesia ngayon. Oo, naku, nangyayari yan sa loob ng iglesia, lalong-lalo na pagka ang gumagawa ng halimbawa, anumang uri ng uh, wrongdoing, no? Anumang uri ng immorality ay influential. Dead ma yan. Sigurado yan yung mga ibang leaders, yung mga pastor, from the pastor to the elders, no? Uh, lalo na pagka giver ka. Kaya yan ang nagiging sanhi ng disappointments sa loob ng iglesia. Yung mga pinuno, hindi nila ina-address ang ganyang uh, uri ng kasalanan, lalong-lalo na yung immoralidad, ano? Eh nakakasira yan sa patotoo ng iglesia. Ang pananaw ng iba, eh talagang ganyan, nangyayari yan, no? Kasi tao lang yan eh. Alam mo kaibigan, lumang tugtugin na yan, pudpud na. Yang ganyang katwiran ng iba nating kapwa, eh, bagaman yan ay totoo, meron tayong ika nga eh, a way of escape. No, kung gagamitin lamang natin ang sinasabi sa salita ng Diyos, makaiiwas tayo sa ating mga maaring tukso na mararanasan. Ano? Sabi nga rito na pag binasa mo kasi yung First Corinthians chapter uh, six, no, pagtutuunan natin ng pansin uh, sa mga darating na araw, ito ay sabi nga ron eh, all things are lawful. Lawful to their mind, no? Maaari sa tingin nila, no? Uh, yung mga mananampalataya sa Korinto, oh, tao lang, maaring ganun ang kanilang pananaw, but ungodly. Uh, they became complacent, ika nga, no? They did nothing. Yan. Wala silang ginawa despite the shocking sin in their midst. Yan, ano? Ayun yung sinasabi ko kanina, no? They did nothing. Yan. Sa kabila ng hayagan ang kasalanan sa kanilang harapan. Eh, uulitin ko po ito. Tayong mga namumuno sa iglesia, no? Pastor ka man, elder ka man, because we address that, ano, yung mga deacons, hindi naman sila uh, kasali sa mga ganyang uh, issues when it comes to immorality o church discipline. Ang nag-handle niyan ay yung mga elders and pastors na pareho lang naman ang tungkulin sa iglesia. Pero pagka yan ay nakaalam na sa'yo, nakarating na sa atin, ano? At wala kang ginawa, ayan ang sinasabi natin, ano, ano ba, sino ba kinikilingan mo? Di ba? Ah, hindi dapat ganun kasi meron mga ganyan, eh, no? Nakikinabang si pastor, nakikinabang si elder sa isang gumagawa ng ganyang uri ng kasalanan sa loob ng iglesia. Kaya yung mga ibang mga pastor, hindi ko po nilalahat, Ako po ay pastor, pero ako very ano ang, ang ganyan ko diyan. Pagka alam mo na nagkulang ang uh, kapwa mo mananampalataya at ikaw naman you are a person in authority doon sa loob ng iyong iglesia, well, address para maisulong natin ang interes ng Panginoon. Kung hindi, lahat tayo sa loob ng iglesia nakararanas ng parusa ng ating Panginoon. The church was so arrogant. Ito yung description ng uh, verse five na ating tinutunghayan. The church per se doon sa Corinto, no? The church was so arrogant and carnal as to excuse immorality, which is uh, described as extreme wickedness, no? Uh, adultery nga, you know? Someone has his father's wife. Ito yung nabanggit ko kanina, and uh, deadma ang mga namumuno sa iglesyang ito. The church was just so arrogant and carnal to excuse immorality. Ulitin ko po yun. Eh talagang ganyan. Nangyayari talaga yan. Alam mo kaibigan, hindi nagbabago ang salita ng Diyos anuman ang pananaw mo. As some believers that Paul rebuked in the church, no? Particularly the leaders are shameful, ano? Kumbaga sa ano eh talagang uh, sukdulan ng kanilang mga kahihiyan. Sa pagwiwika ni Pablo, wala silang ginagawa, no? Kumbaga sa ano na, hindi talaga sila natutulog sa pansitan. Nagtutulog-tulugan. E alam mo kaibigan, iba yung natutulog ka, eh, no? Uh, wala kang alam sa mga nangyayari sa paligid mo pagka ikaw ay natutulog sa pansitan. Yun ang sinasabi. Pero pagka ikaw ay nagtutulog-tulugan, nagkukunwa ka lang, na kunwari wala kang alam. The godly response, supposedly, ng iglesia ng Korinto, no? Eh dapat grief, no? Yung dapat eh nagdadalamhati sa nangyayari sa loob ng iglesia. Eh sabi nga rin paglalarawan nga, the church was so arrogant and carnal as to excuse immorality. Tanungin natin ang ating sarili, nangyayari ba yan sa loob ng iglesia? Maaring uh, may kaalaman kang ganyan, ano? Well, uh, usually naman, uh, pagka inimpose ng iglesia yung church discipline, higit sa lahat, ano, yung taong, may mga kapwa natin na nakagagawa ng mga ganyan, if they would come forward and admit the wrongdoing acts, no, ika nga, eh madaling i-address ng iglesia yan at uh, mapapanatili natin ang ating magandang patotoo. We discipline uh, our fellow uh, believers. Pero pagka tayo mismo, tulad nung uh, paglalarawan sa iglesia sa Korinto, eh deadma, no? Sabi nga rito, eh, no, they excuse immorality. Eh alam mo kaibigan, hindi tayo pagpapalain ng ating Panginoon. Anuman, lalong-lalo na, no, anuman ang pagkukulang ng kapwa natin mananampalataya na alam natin na nangyayari sa loob ng iglesia, we need to rebuke people.
Uh, that is our authority as pastors and leaders, ano? Pag alam mo, no, rebuke. Ngayon, uh, pagka halimbawa, they are willing to submit to church discipline, maganda sana yan, ano? Uh, magsasubmit sila. Pero kung halimbawa naman, may katigasan talaga ang ulo at ayaw magpa-disiplina, well, we let us impose, di ba? Church discipline sa kapatirang ito para ito ay maging uh, babala na tayo ay women God's business, no? Ganyan tayo dapat sa iglesia. Dapat na may pagdadalamhati, no? Grief that would lead to uh, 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 restoration. Ayan yun eh, no? Church discipline is all about uh, rebuking first, discipline first, and then restoring the fallen uh, believer. Ito po yung standard sa iglesia. Ay pagka yung uh, nagpapakita tayo ng uh, arrogance, ano, lalo na yung nakagagawa ng mga immoralidad sa loob ng iglesia, no? Sabi nga ni Pablo rito, eh, dapat sana ay naghihinagpis kayo at pinalayas na ninyo yung mga talagang maituturing na arrogant, na nagmamalaki pa sila, na gano'n ang kanilang ginagawa. May mga ibang ganyan eh, no? Wala naman akong ginagawang masama eh. Kumbaga sa ano eh, uh, hindi nila tinatanggap ang kanilang uh, pagkakamali, no? Instead of being uh, ika nga eh, nagdadalamhati in grief dahil sa kanilang uh, pagkukulang, nagiging arrogante pa. At dito, sinabi nga ni Pablo, if they do not want to submit to rebuke or church discipline, dapat nga pinalayas na ninyo uh, sa inyong grupo ang gumagawa nito. Alam mo kaibigan, may tanong dito eh. Tayo ay limited talaga tayo bilang mga nilalang ng Diyos. But, ang tanong ay ganito, how do we deal with sin if we know that there is? Pagkalam natin sa loob ng iglesia, no, lalo na sa mga among the leaders of the church, paano natin ito uh, dinidil? Paano natin pinakikitunguhan ang mga ganitong pagkukulang ng iba nating kapatiran? Kinakailangan yung isulong natin ng yung interest ng ating uh, Panginoon. At ikaw naman kaibigan, kung ikaw naman ay talagang nakagagawa ng uh, kasalanan sa loob ng iglesia, ay ikaw ba ay uh, would you even uh, show arrogance? O ikaw ay magsisisi at hihingi ng tawad? Alam mo kaibigan, tandaan natin, ang anumang uh, pagkukulang, kung yaan ay kinikilala natin sa harap ng ating Panginoong Diyos, at tayo ay nagsisisi, makararanas tayo ng uh, kapatawaran mula sa ating Panginoon at hindi malayo that the church would uh, restore us to the fellowship. Yan ang punot dulo niyan. Pero wag tayo magmamatigas, ano, sapagkat sa pagmamatigas, walang pagpapala dyan, kaibigan. Sa katigasan ng ulo, walang pagpapala dyan. Ito po yung madalas kong sinasabi at uh, patuloy natin itong dapat isapamuhay, pagtalima, daan ng maraming pagpapala.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Ako po si Pastor June Reliorta ng Koinonia Community Church. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming dakilang Diyos, sa oras na ito, Panginoon, salamat sa pagkakataon na ikaw ay aming makaniig, Panginoon, at dalhin sa inyo ang aming mga kahilingan uh, patungkol po, Panginoon, sa F E B C, sa aming mga partners, sa aming mga listeners. Maraming salamat, O Diyos, sa uh, istasyon na ito na patuloy mo pong ginagamit upang abutin, Panginoon, ang uh, pangangailangan pang-spiritual, pang-emosyonal, Panginoon, sa mga nagugulumihanan sa amin pong mga araw-araw na buhay, Panginoon. Salamat sa inspirasyon palagi na napupukaw ang aming kalooban at uh, patuloy na naia-align ang aming uh, spiritual na pamumuhay, Panginoon, sa inyo. O Diyos, bilang mga listeners, Panginoon, ng istasyon na ito, ay uh, patuloy kaming lumalapit, Panginoon, sa inyo na pagpalain po ninyo patuloy ang bawat nakikinig sa programang ito, Panginoon, sa radio station na ito, Panginoon, na F E B C, na talagang ang aming layunin, Panginoon, ay uh, mapalapit ang uh, puso ng aming Panginoong Diyos sa mga tao, sa mga listeners, Panginoon, na nangangailangan nito. Lord, ganun din po yung aming mga uh, partners, Father God, sa uh, istasyon na ito, Panginoon. Maraming mga pangangailangan, O Diyos, na pang-araw-araw na ginagastos, Panginoon, upang uh, maabot ang, uh, ang uh, mga nakikinig, Panginoon, sa istasyon na ito, O Diyos. Lord, ito mga partner namin, mga stakeholders, ay patuloy mo pong pagpalain, O Diyos, sa aming mga ipinagkakaloob na pinansyal, Panginoon, na mga panalangin, sa mga uh, moral support, Father God, na aming ibinibigay sa istasyon na ito, O Diyos. Alam namin, O Diyos, na ang lahat ng mga bagay na ito ay inyo pong uh, pinaglalakip-lakip, O Diyos, upang maitaguyod ang uh, pagbo-broadcast, Panginoon, na napakainam, Father God, na uh, maging daluyan ng uh, pagpapala, Panginoon, sa bawat pamilya na nakikinig, Saan mang sulok, Panginoon, ng uh, mundo ngayon, O Diyos, sapagkat uh, over the radio ay uh, across the board, across the border, Panginoon, ang uh, lim- walang limit, Panginoon, na ito ay napapakinggan saan man sulok, Panginoon, ng uh, daigdig ngayon. Salamat, O Diyos, sa mga opportunity that we can help this radio station, Father God, na talagang ito yung, yung uh, pagtulong, yung pagbibigay namin, Panginoon, pananalangin sa estasyon na ito ay uh, there is a greater impact in the heavenly realm, Panginoon. Alam namin na talagang patuloy mong kakatukin ang aming mga puso at, at sa pagbibigay na ito, Panginoon, meron kang laan na pangako na kami rin, Panginoon, ay inyong pagpapalain, O Diyos, ng siksik, liglig at nag-uumapaw, Panginoon, na uh, uh, pagpapala na nagmumula, Panginoon, sa inyo. O Diyos, wala pong pinakamainam sa aming mga buhay na ito kundi ang magtulungan upang maipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan, Panginoon, sa mga nakikinig, O Diyos, sa mga pang-araw-araw na buhay. Maraming suliranin, Panginoon, ang natutugunan ng iyong mga salita, O Diyos. Uh, katulad nga po, Panginoon, ang sinasabi mo sa iyong mga sa iyong mga salita na ito ay tanglaw sa aming mga buhay, sa aming daraanan, mga ilawan sa aming dinaraanan, Panginoon. At walang mga bagay na maililihim at walang bagay na maitatago, Panginoon, sa inyo pong liwanag. O Diyos, pagpalain po ninyo ang mga listeners, ang partners ng F E B C seven oh two D Z A S, Panginoon, na alam namin, O Diyos, na kami po, Panginoon, ay lumuluhod na pagpalain po ninyo ang bawat isa, Panginoon, sa amin. Yung aming mga desire ng aming mga puso ay patuloy namin makamtan, Panginoon, sa pamamagitan ng mga salita mo na aming naririnig sa estasyon na ito. O Diyos, maraming salamat po. Alam namin, O Diyos, ay Ikaw ang aming uh, banal na Panginoong Diyos na dapat na pag-alayan namin ng aming mga buhay. Salamat po, O Diyos, sa ministry ng seven oh two D Z A S, ng F E B C, Father God. Pagpalain po ninyo ang bawat isa sa amin. Ito po ang aming panalangin na may pananampalataya at pananalig sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Patuloy po tayo sa ating programa ngayong araw ng Sabado, no? Uh, February eight. At uh, meron po tayong mga prayer uh, uh, requests at tayo ay dudulog sa ating uh, Panginoon. Kaibigan, halika, manalangin tayo.
Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Ngunit ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pagkakataong ito. Panginoon, ganito po ang pananalangin ng iba naming kapwa, katulad ni Dennis. Ang kanya pong kahilingan ay maayos na kalusugan sa kanya pong uh, pagtratrabaho. Kay Juvelin, namamagitan po siya ng uh, kagalingan para po sa kanyang kapatid na lalaki na may trangkaso. Naway pagkaloob mo ang pamamagitan ni Juvelin para sa kanyang kapatid na may sakit. Kay Leo naman po, safety habang siya po ay nagmamaneho at naway maging normal na po ang kanyang blood pressure. Kay Larry, kanya pong uh, pananalangin ay kalakasan, karunungan at kapayapaan sa kanya pong uh, isipan. Pagkalooban mo rin po siya ng kagalingan, meron po siyang heartburn. Sa Valladares, ang kanila pong pananalangin ay healing and comfort. Kay Mitch, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang mahal na ina na nasa banig po ng karamdaman. Bagaman hindi po niya binanggit ang kalagayan ng kanyang mahal na ina, kagalingan po ang kanyang idinudulog. Kay Paula, o kay Paula, ng kanya pong pananalangin ay wisdom at uh, higit po sa lahat ang pananatili ng kanyang katapatan sa inyo. Pagkalooban mo siya ng karunungan, Panginoon. Kay Reggie, ang kanya pong pamamagitan ay total recovery at kagalingan para po sa kanyang kapatid na babae. Kay Arnold naman po, pamamagitan ng kagalingan para po kay Kathy. Kay Angelo, ang kanya pong pananalangin ay ang inyo pong protection at awa. Naway ipagkaloob mo ang kahilingan ni Angelo. Kay Matt, ang kanya pong idinudulog ay courage and strength at naway maging uh, malaya po siya sa pag-aalala. Kay kapatid John, healing and strength ang kanyang kahilingan. At para po kay Simplicia, at ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kanyang stepdaughter na naway magkaroon ng relasyon sa inyo. Gamitin mo si Simplicia upang ipahayag niya ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga kahilingan. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, sa ating tinunghayan sa umagang ito, no, February eight, araw ng Sabado, ay napaalalahanan tayo patungkol sa kababaang loob at higit sa lahat patungkol sa pagtupad ng ating tungkulin sa loob ng iglesia, lalong-lalo na para sa ating mga namumuno. Kung tayo man ay may kaalaman sa mga maituturing nating immorality, kinakailangan, kaibigan, i-address natin yan. We need always to protect above our own interest, higit sa lahat, God's interest. Sapagkat pag yan ang ginawa natin, pinrotektahan natin, isinulong natin ang nais ng Panginoong Diyos, hindi malayo na tayo ay kanyang pagpalain. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.